Naisip mo na ba kung bakit parang ang hirap umasenso? Kahit na nagtatrabaho ka naman ng buong araw, 5 araw sa isang linggo, buwan-buwan, taon-taon. Parang laging kulang ang sweldo at tila bulang naglalaho. Laging nauubos bago pa dumating ang susunod na sahod. Kung minsan, nag-overtime ka na pero parang wala pa rin pagbabago. Parang laging kapos. Minsan, mapapatanong ka na lang, paano kaya yung mga mayayaman? Bakit parang sa kanila walang kahirap-hirap kumita ng pera? May natutunan akong isang mahalagang aral mula sa isang librong nabasa ko. Ang aral na ito ay tungkol sa kung paano ang mga mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera. Ano nga bang ibig sabihin nito? At paano natin magagamit ang aral na ito para tulungan tayo makawala sa rat race na paulit-ulit na pagkayod at pagkabaon sa utang? Narinig mo na ba ang pangalan ni Robert Kiyosaki? Siya yung sumulat na sikat na librong Rich Dad Poor Dad. Ayon sa kanya, ang kita o pagyaman ay isang bagay na hindi itinuturo sa paaralan. Sa eskwelahan, tinuturuan tayo maging empleyado at magtrabaho para sa isang kumpanya. Pero pagdating sa kung paano maging mayaman, tila ba walang nagtuturo? Kung galing ka sa middle class na pamilya tulad ko, malamang ang itinuro sa'yo ng mga magulang mo ay kung paano mabuhay ng sakto lang o yung tinutukoy ni Robert Kiyosaki na how to become poor. Hindi ito dahil hindi tayo mahal ng ating mga magulang o ayaw nilang maging matagumpay tayo. Ito ay dahil sila mismo ay hindi naturuan tungkol dito. Ang alam nila yung mga itinuro din ng kanilang mga magulang na natutunan din nila mula sa mga nauna pa at naipasa lang din nila ang mindset na ito sa'yo. Sabi ni Kiyosaki, ang kahirapan ay parang sakit na naipapasa mula sa isang henerasyon papunta sa isa pa. Isa sa mga librong talaga nagbukas ang isip ko ay ang Rich Dad Poor Dad. Sana nga lang nabasa ko ito nung ako'y teenager pa lang. Marami akong natutunan nung mabasa ko ang librong ito kaya gusto ko din itong i-share sa'yo. Kaya naman gumawa ako ng video ng summary ng mga lessons na ibinahagi ni Robert Kiyosaki. Ang ibabahagi ko ngayon ay ang unang lesson niya, kaya tara simulan na natin. Sa libro may dalawang tatay si Robert Kiyosaki. Ang isa ay ang kanyang poor dad, isang matalinong tao at may mataas na pinag-aralan. At ang isa naman ay ang kanyang rich dad. Bagamat hindi nakatapos ng 8th grade level na edukasyon, ay nagmamay-ari ng maraming negosyo. Dito nagsimula ang aral niya sa pera. Ang mga mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera. Nung bata pa si Robert, siya at ang kanyang kaibigang si Mike ay hindi naimbitahan sa isang beach party dahil sa simpleng dahilan. Hindi sila mayaman. Habang naglalakad siya pauwi, hindi siya mapakali sa mga tanong na bumabagabag sa isip niya. Kaya nung umuwi si Robert ay agad niyang tinanong ang kanyang ama kung paano ba yumaman. At ang tanging naging tugon ng kanyang ama ay kailangan mong matutunan kung paano kumita ng mas maraming pera. Kahit noong bata pa, naunawaan na ni Robert na ang payo na ito ay hindi makakatulong sa kanya para yumaman. Ang ama ni Robert ay isang guro at masasabi namang may magandang pamumuhay. Pero palagi pa rin nahihirapan financially. Nung makita ng ama ni Robert, ang kanyang poor dad, kung gaano kadeterminado si Robert at ang kanyang kaibigan na si Mike na matuto about making more money, ay pinayuhan sila nito na pumunta at kausapin ang ama ni Mike na tinawag naman ni Robert na kanyang rich dad. Parehong nagulat sina Robert at Mike dahil hindi pa noon mayaman si Rich Dad. Hindi rin ito nakapagtapos ng 8th grade sa pag-aaral pero sa kabila noon ay nakakapagpatakbo ng maraming successful businesses. Gayunpaman, pumunta sila para makilala ang ama ni Mike. Noong araw na ma-meet nila ito, tinanong sila kung handa na ba silang matuto kung paano kumita ng pera. Natuwa sila at mabilis na tumango. Kaya naman nag-alok ito na tuturuan sila kung paano kumita ng pera, pero hindi sa paraan na gaya ng pagtuturo sa paaralan. Ayon sa kanya, magsasayang lang siya ng oras kung gusto lang nilang maupo at makinig gaya ng ginagawa nila sa school. Mas mabilis silang matututo kung magtatrabaho sila para sa kanya. Gusto pa sana magtanong ni Robert ngunit hindi na sila nabigyan ng pagkakataon nito. Ang wika nito sa kanila, kung hindi nila kaya magdesisyon agad, hindi sila matututo kumita ng pera. Dumadaan lang ang mga opportunity. Ang kakayahang malaman kung kailan dapat gumawa ng mabilis na mga desisyon ay isang mahalagang skill. Kaya alam nilang kailangan nilang magdesisyon. Nagkatinginan sina Robert at Mike at kapwa pumayag na tanggapin ang alok. Natuwa naman ang tatay ni Mike at sinabing babayaran niya sila ng 10 sentimo kada oras at magtatrabaho sila ng 3 oras tuwing Sabado. Kahit na may softball game si Robert noong araw na yon, pinili niya magtrabaho at matuto sa halip na maglaro. Alam niyang ito na ang kanyang pagkakataon at ayaw na niyang sayangin ito. Kaya nagsimula magtrabaho sina Robert at Mike para kay Mrs. Martin, na empleyado ng tatay ni Mike at dati na nag-aalaga ng isang maliit na supermarket. Sila ang mga uri ng tindahan kung saan bumibili ang mga tao ng mga mahalagang bagay tulad ng gatas, tinapay, mantikilya at sigarilyo. Ang problema lang ay walang aircon ang mga tindahan, kaya kailangan nilang panatilihing bukas ang mga pinto sa kalsada at paradahan. Ibig sabihin, maraming mga alikabok ang naiiwan sa loob ng tindahan tuwing may dadaan na sasakyan.
Kaya naman ang kanilang trabaho ay maglinis ng alikabok sa mga estante ng mga delata at pagkatapos ay restock ang mga ito ng maayos. Ngunit para sa kanila, ito ay nakakainip at boring na trabaho. Sa tingin nila ay napakababa ng kanilang sahod, wala nadadagdag at wala ring nararamdaman na pag-asenso. Nagtrabaho sila ng 3 oras tuwing Sabado at binabayaran sila ng 30 cents na hindi masyado nakakapagbigay sa kanila ng excitement. Ginawa nila ito dahil gusto nilang matuto kung paano kumita ng pera. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo na ginawa ito, gustong-gusto na mag-quit ni Robert. Naisip niya ang liit ng kinikita niya dito at nasasayang lang ang kanyang oras. Pakiramdam niya ay para siyang alipin, nagtatrabaho ng 10 sentimos lamang kada oras. At hindi man lang nakita ang tatay ni Mike mula nung unang pagkikita nila. Ngunit ang lahat ng ito ay bahagi ng aral ni Rich Dad. Ito ay tungkol sa pagtitiis at realidad ng trabaho, na hindi ang pera ang mahalaga. Ang mahalaga ay ang mga aral na matututunan nila sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Ipinaliwanag ni Rich Dad na ang buhay ang pinakamagaling na guro at madalas na nagtutulak sa atin para matuto. Karamihan sa mga tao ay nagtatrabaho lang para sa pera, natatakot na mawalan nito at gusto magkaroon ng mas marami, na nagiging dahilan ng tinatawag niyang rat race. Para makawala dito, itinuro ni Rich Dad kina Robert at Mike na mag-isip ng malaya. Pinagtrabaho niya sila sa kakaunting bayad upang sanayin ang kanilang mga isip na lumikha ng yaman. Ito ang nagdala sa kanila sa ideya ng paggawa ng isang comic book library. Isang araw, habang iniisip nila kung paano nila magagawa ang natutunan nila mula kay Rich Dad, napansin nila yung mga comics na nakakalat sa kwarto. Mahilig sila magbasa ng comics at alam nilang marami ring mga bata ang mahilig dito. At isang idea ang sumagip sa isip nila. Bakit hindi tayo magtayo ng comic book library? Nagsimula sila sa maliit. Nangolekta sila ng mga lumang comics mula sa mga kaibigan at kapitbahay. Inayos nila ito sa garahe nila Mike at gumawa sila ng plano. Magpapahiram sila ng comics sa halagang 10 sentimo bawat isa, bawat araw. Ang kita ay hahatiin nila para sa mga pambili ng mga bagong comics. At nagulat sila sa dami ng batang gustong magbasa ng comics. Ang kanilang simpleng comic book library ay pumatok sa mga bata sa kanilang komunidad. Sa bawat araw, dumarami ang kita nila mula sa mga batang gustong magbasa. Hindi na sila nagtatrabaho para sa pera, kundi ang pera na ang nagtatrabaho para sa kanila. Sa tagumpay ng kanilang comic book library, napatunayan nina Robert at Mike ang sinasabi ni Rich Dad. Ang sekreto ay hindi lamang magtrabaho na magtrabaho para sa pera, kundi lumikha ng oportunidad kung saan kikita ang pera para sa kanila. Natutunan nilang gamitin ang kanilang isipan at mga ideya upang kumita imbis na magpakabagot sa trabaho. Ipinakita nito na ang mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera. Pinagtatrabaho nila ang pera para sa kanila. Sa pamamagitan din ng pag-aaral na labanan ng emosyon ukol sa pera, nagsimulang makita nina Robert at Mike ang mga opportunity na naging pundasyon ng kanilang financial freedom.
Ang mga aral ni Rich Dad ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng right mindset at creative thinking sa pag-abot ng yaman, imbis na umasa sa tradisyonal na trabaho at sweldo. Kaya kung ikaw ay isang empleyado ngayon at nararamdaman mo maliit ang kita at laging pagod sa trabaho, imbis na malunod tayo sa kakaisip ng problema, subukan natin magbukas ng isip at maghanap ng mga opportunity na makakatulong na mapabuti ang ating sitwasyon. Minsan, kapag tayo ay nahihirapan, kagaya ng kwento ni Robert Kiyosaki, natututo tayong humanap ng solusyon sa pamamagitan ng pag-discover ng mas magandang pagkakataon. Nagsisimula lang sa kung ano yung meron tayo. Baka ikaw din ay may natutunan na mula sa kasalukuyan mong trabaho na pwede mong gawing simula ng isang bagong opportunity. Pwede ka rin magtabi ng kahit maliit na parte ng iyong sahod, kahit paunti-unti basta consistent. Sa paglipas ng panahon, pwede itong lumago at magamit mo sa pagsisimula ng negosyo o pagbili ng mga asset na tutulong sa'yo para kumita ng hindi ka kailangan magtrabaho ng mas mahirap. Sa halip na iasa sa sweldo ang lahat, subukan mag-invest o maghanap ng ibang paraan na makapagtrabaho ang pera para sa'yo. Hindi kailangan maging malaking hakbang agad. Maliit man ang simula, basta tuloy-tuloy, magbubunga ito ng mas maganda para sa hinaharap mo. In summary ng unang aral mula sa Rich Dad Poor Dad, ang tunay na yaman ay hindi tungkol sa kung gaano kalaki ang sweldo mo. Ito ay tungkol sa kung gaano ka kagaling magpalago nito at kung paano mo magagamit ang pera upang magtrabaho para sa iyo. At hindi ikaw ang nagtatrabaho para sa pera. Isang simple pero isang powerful lesson na kayang baguhin ang buhay natin kung handa natin matutunan at gawin. Kung marami kang natutunan at nagustuhan mo ang video na ito, mag-comment ka lang ng yes sa comment section below. Marami pang lessons ang isi-share ko from Rich Dad Poor Dad book ni Robert Kiyosaki, kaya kita-kits sa mga susunod na videos. At lagi mo lang tatandaan, kapag may gusto tayong ma-achieve sa buhay, lagi may peraan. Maraming salamat sa panonood.